Patuloy na paglago ng ekonomiya kayang mapanatili sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Kayang mapanatili ng Pilipinas ang patuloy na paglago ng ekonomiya nito sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ito ang inihayag ni House Speaker Martin Romualdez kasunod ng desisyon ng Development and Budget Coordination Committee na i-adjust ang gross domestic product o G D P growth target ng bansa ngayong twenty twenty-four sa six hanggang seven percent. Paano nga ba mapapanatili ng Administrasyong Marcos ang paglago ng ekonomiya? Alamin natin. Para kay House Speaker Romualdez, hindi mahihirapan ng bansa na makamit ang six percent na target ngayong taon mula sa five point six percent na G D P noong twenty twenty-three. Anya, kumpiyansa siya rito dahil sa mga patakaran at hakbang sa ekonomiya na ipinatutupad ni Pangulong Marcos at ng Kongreso. Sa katunayan, naniniwala rin ang House Speaker na kaya pa na higitan ng Pilipinas ang economic growth target nito kung maisasakatuparan ang economic charter change. Maaaring makapigil nga lang sa pag-unlad ng ekonomiya ang epekto ng El Nino, lalo na sa agrikultura at produksyon ng pagkain. Dahil dito, sinikap ng administrasyon na maabutan ng tulong ang mga magsasaka. Ayon kay House Speaker Romualdez, Pilipinas pa rin ang maituturing na fastest growing economy sa Asia-Pacific region sa oras na lumago sa six percent ang G D P ngayong taon. Panawagan naman ni Pangulong Marcos sa publiko makiisa sa pamahalaan upang mapagtagumpayan ang mga hamon sa ekonomiya at maitatag ang isang magandang kinabukasan sa ilalim ng bagong Pilipinas. Sa iyong palagay, paano mapapanatili ang patuloy na paglago ng ekonomiya ng bansa?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.